Hello guys! Ito pala ngayon ay ako pala ay magtatanim pala. Ito ay inuuna ko pa pala ang aking serpentina. Dahil serpentina ang pinakamahal ko sa buhay ko. Serpentina, apple, basta guys, kahit anong paborito kong kinakain, ay ito ay itong pinapatubo. Ang serpentina ang pinakapangunahing kailangan ko kapag ako may ubo, may sakit, at pwede rin ito kapag ikaw ay inaantok, baka kasi mapaian ka, paitin. Ito pala ay mapait na mapait. So, tapos na ako guys sa paglagay ng serpentina. So, after, lagyan ng tubig. So, ito naman guys, sa aking mga pangunahing pangangailangan ay itong comment guys kung anong hawak ko, pero aalamin ko na ito ay buhangin. Ito ay pang fresh at basa na rin to para sa aming mga plants. Ito pala ay lalagyan muna ng konting tubig para kung kailangan nila, at lalagyan ito sa ilalim ng seed. Ito ay apat na butas at apat rin nalagay na seeds, bawat apat. Iko-close na rin ito pagkatapos. Pero ngayon, ang gagawin natin ay hindi natin siya pipilisin at hindi natin siya dudurugin. Hindi dapat siya malaki dahil maliit lang ang kailangan natin guys. Bawal pala yan guys sa malaki. Pero guys, uulitin ko ulit ito ang serpentina. So ang gagawin natin, ilalagay natin siya. Ayan. Namatay kaya yung serpentina namin ngayon guys, kasi hindi ko alam kung anong nangyari sa serpentina namin. Naaawa ako. Sa unang ito, malusog, hindi pa namamatay. So, yung pinasok lang namin siya dito sa loob ng bahay namin na sobrang lamig. Siguro, siguro dahil sa malamig na ano lang namin to sa bahay. Habang natutulog kami, siguro nag-aano na yung tanim niya, parang nadudurog-durog na, parang nagiging dark na kasi. So, ito, inulit pala namin ito lagyan. So, nakalimutan ko kasi, lalagyan ko pala ulit ito at ililipat ang serpentina. Nakailang ulit na pala ako panilipat ng serpentina, kaya siguro namatay ang serpentina namin noong nakita ko siya dito sa likod. So, ito pala ay lalagyan natin ng buhangin na marami. So, tara na guys, lagyan na natin ng maraming maraming buhangin. Ito pala ay dapat, dapat unahin natin ay lagyan ito ng seed. Ito naman, isa na to ay pang gray, ay lalagyan natin ng malaking malaking seed. So, pero guys, joke lang, maliliit pala ito na seed. So, kung tutuusin, dalawa siya magkawalay. Pero guys, hanggang dito na lang. Paalam. Pero bago yan, papanoorin ko muna kayo ng konti.
Na yung lupa, bibi.
Sige ka, mamamatay yan.
So, hanggang dito na lang guys. Like and share and subscribe sa mga hindi pa nakakapag-follow sa akin. Maraming salamat sa mga sumasali sa akin sa live. So, hanggang dito na lang. Pero bago yan, paalam at God bless sa inyo. Goodbye!